Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman po ang iyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng araw-araw na kwento dito sa YouTube channel na ito. Alam niyo, kahit na wala masyado yung views ko, ako ay masaya na nagbibigay sa inyo ng araw-araw na kwento. Kahapon ay kwento ko sa inyo yung, uh, yung si Toro Muranis, Maronisi ng Japan. At ito ay tutuloy natin yung topic, topic na tungkol sa mga pelikula. Kasi alam niyo, mayroon tayong mga paborito mga pelikula na napanood natin nung unang panahon, nung tayo bata pa, pero hindi tayo nagsasawa na panoorin itong mga pelikula na ito dahil classic at maganda yung leksyon at maganda yung mga pagkagawa. Ako nagbabakasyon sa Amerika, merong isang pelikula na palagi kong ano, pinapanood paulit-ulit sa Netflix. Every year na pupunta ako doon para magbakasyon. Alam niyo kung ano yung pelikula na yan. Ito yung The Shawshank Redemption. Maalala niyo ba yung movie na yon, The Shaw, Shawshank Redemption? Eh, ito ay kwento ni, ito yung gumagawa ng ano, ng mga horror uh, stories. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Eh, ito ay kasama sa isang libro niya na pinublish uh, sometime noong nineteen eighties. Ito yung sumulat niyang uh, The Shining at iba-iba pang mga horror movies. At uh, ito ay nai-publish. Ngayon, meron isang producer at saka gumagawa ng pelikula. Binili niya yung, yung rights ng libro at saka yung kwento para gawin niyang pelikula. At binayaran niya yung author na yon ng five thousand dollars. Eh, malaking pera na yon nung panahon ng nineteen early eighties. So itong pelikula na yon, yung istorya na yan, eh, ginawa nga pelikula at yung title niya is The Shawshank Redemption. Ang kwento nito eh isang accountant na napagbintangan na pinatay niya yung uh, uh, nag-cheat na kumakaliwa na asawa niya, at uh, dahil nasa kanya lahat yung mga circum- circumstantial evidences or evidence, Napatunayan ng korte na siya ay guilty at siya ay napunta sa preso. Uh, hindi ko nang alam kung ilang ilang uh, taon na siya ay sinentensyahan para ano, napunta siya sa isang preso sa Amerika. Eh, pero sa loob-loob niya, siya ay innocent, hindi siya guilty. Ngayon, dahil sa exposure niya sa preso, nagkaroon siya ng mga kaibigan, katropa, uh, nagkaroon din siya ng uh, kaibigan sa mga warden, hanggang nakita ng chief warden yung skill niya dahil marunong siya sa accounting. At uh, siyempre, yung pala, merong business deal pala yung mga penitentiary system sa Amerika kasi yung mga preso nila ginagamit sa mga pagtatrabaho. At itong mga pagtatrabaho, kontrata ng ginagawa, siyempre yung penitentiary, tumatanggap sila ng pera. Pero yung chief warden, ang ginagawa niya, binabangko niya sa personal account niya at hindi niya hindi niya dinedeclare ito na kita ng gobyerno. Alam niyo na, eh, meron talaga mga corrupt na mga opisyales. So ganoon yung under ng pelikula hanggang nakatakas siya. At doon sa kwento, meron siyang naging kaibigan na itim na nagkasala din ng pagpatay at palaging humaharap sa ano adjudication board para ma mapababa yung sentensya niya. Hindi siya pumapasa kasi yung nga, hindi pa rin nagbabago yung isip niya. So anyway, naging very close friend sila to the point na yung narrator sa movie ay yung kaibigan niyang itim. So, ayun na nga. At hindi niya pinaalam sa mga kaibigan niya na meron siyang purpose or goal para tumakas kasi nakikita niya na wala na siyang pag-asa. Hanggang tumanda na siya, doon na siya mabubulok at mamamatay sa preso. So hindi niya sinabi yung plano niya. So, yun na nga. Ah, kaunting bribe lang doon sa kaibigan niya, sigarilyo, ganun. Kasi marunong siyang ano eh, uh, makisama sa tao, walang bad vibes, wala siyang, eh, hindi siya galit, mga ganon. To the point na rape din siya, ah, doon. So, nandun lahat yung nung, nung, nung uh, kwento kung paano ang buhay sa isang preso. At maganda talagang ano, uh, tutukan mo yung kwento kung paano yung flow until such time na nakatakas siya. At ang ganda ng kwento. So, yun namang kaibigan niya na itim na ano, napa, ano, na, nakapasa sa adjudication board at naka, ano siya, nakalaya siya dahil matanda na rin siya. So, meron silang usapan na kung lumaya ka, meron kang pupuntahan na kahoy. At doon sa kahoy, malapit doon, merong mga piles ng rocks doon. At makikita mo doon, meron akong iiwanan na, na box at basahin mo kung ano yung uh, message ko doon. Uh, kalaunan, sa ending, nagkita sila, nag-unite sila doon sa Mexico. At uh, yun po yung kwento. Alam niyo po, uh, eh, nakalimutan ko na yung author eh. Yung author na yon, dahil naging popular, yung movie na yon, hindi niya in-encash yung cheque. Nandun pa rin sa kanya. Parang nakalagay doon sa museum niya na nagpapakita na yung, yung success ng movie na yon ay nagsimula doon sa sinulat niya na kwento na kasama doon sa apat na kwento sa isang libro na pinablish niya. So nandun pa rin yung cheque, hindi pa rin niya uh, ini-encash. So yun po ang number one na ano na pelikula na palagi kong paulit-ulit-ulit. Ang pangalawa po ay yung Forrest Gump. Alam niyo si Forrest Gump, ito ay yung parang kwento ng Amerika yan eh. Uh, si Forrest Gump, isa siyang uh, um, hindi naman perfect na bata, pero through sa pagpo-portray sa movie, makikita na siya ang ginagaya, ganun. Makikita. Hanggang tumakbo na siya, uh, tinakbo niya yung U S Transcontinental, pabalik-balik. And then naging uh, sundalo siya sa Vietnam, hanggang naging successful siya na, na you know, businessman. And then nandun pa rin yung love drama dahil mahal man na mahal niya yung girlfriend niya nung siya ay maliit pa. At ganun po ang kwento, kwento ng buhay. Ang ganda po yung, yung ano yan. Alam niyo ba na itong dalawang movies na ito ay nirelease sa isang taon lang? Sa isang taon, sabay-sabay silang uh, lumabas. Meron pang isa na isa pang lumabas na movies eh. Tatlo silang movies na ang gaganda ang kwento, magaganda ang pagka pagka kwento at saka pag sa cinema, cinematography at saka music, perfect na perfect. Alam niyo yung Shawshank Redemption, hindi siya nanalo <laughs> ng Oscar Award, pero nanalo yung Forrest Gump. Pero kung hindi magkasabay yung dalawa, sigurado For each year, siyempre palagay ko yung year na yon, yung Shawshank Redemption ang nanalo, and then the second year, I'm sure yung Forrest Gump ang nanalo. Pero karamihan doon sa award, yung awards ng Oscar Awards, eh napunta kay Forrest Gump. At uh, yun po. So, minsan, uh, maganda rin kung ano, nire-recall natin itong mga entertainment uh, tools or bagay-bagay na nakaka-entertain sa atin. Dalawang oras o tatlong oras na makaka-relax ka, mawawala yung stress mo. Yung Shawshank Redemption po, nakaka-relax. Ganon din yung Forrest Gump, nakaka-relax talaga. Parang maalala mo yung buhay mo, maalala mo yung paghihirap mo, maalala mo yung pag-ibig uh, sa, sa, sa taong gusto mo at uh, yung pa ay nawawala sa'yo. So, <laughs> maganda pong alalahanin ito, mga ganitong ano. Yun na naman po ang sinasabi ko, tayo mga seniors ay dapat mag-enjoy ng ating buhay at from time to time, ibalik natin yung panahon kasi marami po mga gandang pelikula nung nakalipas na pwede nating review, pwede nating paulit-ulit na, na panoorin dahil number one, nagbibigay sa atin ng leksyon. Number one, nire-recall natin yung mga buhay natin na nakalipas at yung mga challenges and successes na naabot natin through the years. Siyempre ako, seventy-two years, eh, nakaka-relate ako dito sa mga bagay-bagay na papanood ko dahil totoo po nangyari. Kasama po sa human psychology po yan. And siyempre, mai-inspire ka talaga. Ito, pag nanonood ka ng ganitong magagandang movies kasi nakikita mo yung, yung skills sa mga gumagawa ng pelikula, nandun na yung skills nila, nandun yung perfection, nandun yung excellence. At ito ang tinitignan mo para ma-inspire ka rin sa buhay mo, para gumawa, gumawa ka ng isang bagay, eh siyempre, dapat you excel sa mga ganitong gawain. Eh, pangapat at lastly is, nakaka-release po yung stress, nakaka-relax. Kasi kinakailangan yung mind natin na mag-relax at kalimutan natin yung problema. At kung nakapapanood ka ng isang pelikula, ang sarap ng feeling, di ba? Ang sarap ng feeling. At uh, maalala mo, nasaan ka nung year na yon na popular yung movie na yon? Sino yung kasama mo nanood? Mga ganun ba? Ilang beses mo pinanood? Okay. Alam nyo, yung Shawshank Redemption, um, Shawshank Redemption at saka yung Forrest Gump. Hindi ko napanood yan sa, ay yung Forrest Gump napanood ko sa movie theater. Pero yung Shawshank uh, Redemption hindi ko napanood sa movie theater. Napanood ko na sa television yan nung uh, first time ko na napunta ako sa Amerika na nagbakasyon at nakita ko sa television yan. Few years after they release sa movie yan. Hanggang ngayon, kumikita pa rin yung Shawshank Redemption na yan at saka yung Forrest Gump. Nagtataka nga ako dahil hindi ko makita sa Netflix Philippines yung Shawshank Redemption. Pero yung Forrest Gump, nasa Netflix pa rin. So inuulit-ulit ko yan yung Forrest Gump. Uh, maybe uh, twice a year na pinapanood ko o once in three months. Nakaka-relax po kasi dahil alam nyo naman, runner ako at nai-inspire ako pag nakikita ko si, si Forrest Gump. Plus the fact na naging sundalo siya sa Vietnam, so nare-relate ko yung sarili ko at siyempre yung kanyang kapitan na C E O na naputol yung uh, paa niya. Pero despite that, nagpursige siya at naging katulong niya sa kanyang negosyo. So yun lang muna ang kwento ko ngayong araw na ito at medyo mahaba na itong uh, kwento ko na naman ngayong araw na ito. Sana yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo kasi ito ay kwento ng matanda, kwento ng retiree, kwento ng uh, senior citizen na ito ay nagpapaalala sa atin nung tayo ay bata pa. So if you have any comments, kung meron kayong comments, please isulat lang ninyo dyan sa baba. Kung gusto niyo akong i-bash, sige lang, okay lang. Uh, sasagutin ko yung mga gusto niyong katanungan o kung ano man yung mga comments niyo dito sa YouTube channel na ito. Most especially dito sa episode na pinanood nyo ngayong araw na ito. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!